Dito ako nagpunta yan. Yun nga lang guys, talagang gustong gusto kong pumunta doon sa Pugon. Yun yung Pugon, yung yung ah uh, na na i-picture ko nung nakaraan. Yun nga lang guys, yung Pugon na yun is yung part ng aking pinicturan, eh hindi ko na matandaan kung anong pangalan, kung, kung anong sitio talaga yung aking puntahan nung nakaraan. Yan tuloy ang nangyari doon sa ginawa kong picture na i-post ko sa Facebook group at sa mga page. Ang nangyari guys, binash na ako. Kasi nag-post nga naman ako na hindi ko alam yung sitio, yung barangay, yung barangay nung nasirang ka mga karsada na yun. Yun ang gusto kong puntahan. Alam ko na papuntang Pugawan yun. Papuntang Pugawan. Kaso, sinorkat ko eh. Pugawan yung punta. Iba yung liko ng Pugawan compare dun sa aking pinuntahan nung nakaraan. Yun. Kaya nagkamali ako ng lubos-lubos. Yan. Pasensya na guys dun sa mga uh, nakakita po ng mga picture na yon. At yun po ay aking i-delete. Dinelete ko po yun sa aking Facebook page, Facebook group, and then sa mga shares. Delete ko po lahat yun sapagkat hindi ko po, <laughs> nali, ang kamalian ko guys is nalimutan ko yung sitio. Yan, yun ang nangyari. Kaya ang gagawin ko sana talaga ngayon guys is puntahan muli yung lugar na yon at nang ma ipaalam ko naman sa inyo kung saan nga bang sitio yon. Ayan, basta alam ko Pugawan. Pugawan yung pinakang dinaanan namin is Puga, papuntang Pugawan, pero ibang barangay yung uh, ibang sitio naman yung kasunod nun. Yun ang hindi ko guys matandaan. Ayan. Kung napapansin niyo ang aking background, ayan, ito yung uh, tubigan. Ayan, palayan ito guys. Ayan, medyo naani na siya guys. Naani na siya. Ayan. Papunta ito guys, papuntang Pugawan. Ayan, pupunta sana ako guys ng Pugon. Kaso, doon sa dinaanan ko, hindi pwedeng lumampas yung motor kasi baha. Ayan, pupunta sana ako doon sa Pugon. Kasi eh, kukover ko sana guys yung uh, nangyaring ay yung bang ano, yung karsada na gumuguho na sabihin na natin siguro na mahina, mahina ang pagkakagawa niya. Kaso hindi ako guys nakalampas. Kaya ito ang ginawa ko na lang is dito na lang ako ah, para magpagkwentuhan na lang sa inyo. Yan guys, so kung napapansin niyo guys so sa aking vid- mga video is hindi na po guys ako nakakapag uh, tutorial. Gusto ko man guys makipag-tutorial, mag- mag-tutor or mag uh, yun nga, mag-tutor sa inyo. Kaso inalis ko na guys yun sa aking mga content. Yan. Uh, uh, kung sa ano, hindi, yung mga old video naman guys is hindi ko na siya gagalawin. Hindi, permanente na siya doon. Sa kadahilanan po guys na masyado ng uh, maraming basher. Ayan. Napakaraming basher sa akin. Ayan. Hindi ko na mabilang yung basher na na nagko-comment sa akin sa aking YouTube channel. Ayan. Kasi, oo nga, pansin ko naman guys, ang ilong ko, sabi sa akin, ilong ko malaki. <laughs> Parang ang ilong ko lang daw ang pinapalaki. Alam ko naman yun guys sa sarili ko eh. Yung malaki ang ilong ko. Ayan. Kasabi nga, is tayo mga Pinoy. Yan, huwag kang mahihiya kung ang ilong mo ay apango. Yun nga lang, maswerte guys yung ibang mga Pinoy na talagang biniyayaan ng uh, matatangos na ilong. Ayan, pero karamihan din dito sa atin guys is mga pango. Ayan. Itong ilong ko guys, talagang ganito na ito eh. Ayan. Sabihin na ninyo na pango. Pango naman talaga. <laughs> Hindi naman, okay na lang sa akin yung guys sa lahat ng mga nambabash is uh, maraming maraming salamat din sa inyo sa inyong uh, panunood sa aking YouTube channel kahit kayo ay nambabash. Ayan. Uh, maraming maraming salamat din sa inyo guys. And then doon naman sa mga totoong mga mga nag-views sa aking mga sa YouTube channel. Ayan, thank you, thank you, thank you very much sa inyong lahat. Ayan. Kasi uh, nariyan pa rin kayo. Ayan. Hindi kayo nang babash. And then and then uh, positive yung inyong mga comments sa akin. Do sa iba, do sa medyo napupuno-puno na rin naman ako guys do sa ibang nagko-comment sa akin eh. Do sa nambabash sa akin. Kaya yun lang, kahit kaunti ang nanonood sa akin is ihinto ko na yung aking uh, pag-tutorial sa inyo. Ayan. Uh, gustuhin ko man na maparami pa muli yung aking mga views, yung aking mga subscriber. And then, yan. Ang gagawin ko na lang mga content ko guys is yung yan, to nga, yung pagiging vlogger na talaga, yung uh, pupunta ako sa mga iba't ibang lugar dito sa aming lugar, and then yun ipapakita ko sa inyo. And then ako rin guys yung mahilig mampuna. Nampupuna ako sa mga nangyayari sa ating kapaligiran. Tulad na lang ng sa gobyerno. Ayan, mahilig ako guys mampuna sa ganyan. Yun na lang guys ang aking magiging content sa aking uh, YouTube. Bahala na kung darami ba ang subscriber ko or babawas ba. Basta sa akin guys is iiwasan ko na yung pag-tutorial. Kahit na konti lang yung nanonood sa akin is okay lang.
Ang mahalaga is mabago ko yung aking mga uh, hobbies, yung aking uh, pag ano ng content sa inyo. Ayan. Napakagandang lugar dito guys. Super. The best. Ayan. May nagsasabi rin sa akin na gayahin ko na lang daw yung ibang, yung mga namatay na artista. <laughs> Yung mga namatay na artista is gayahin ko na lang daw. Ayan, mahi-, hindi ko na lang babanggitin yung artista o komedyante na namatay na gayahin ko na lang daw. <laughs> Mahirap naman yun. Mahirap, hindi ko kaya guys yung mga ganun, yung gaya-gayahin yung content or yung gayahin yung hobbies nung mga komedyante. Komedyante sila eh. Ako, ako ba? Ano ba ako? Isa lang akong simple or hindi kilalang uh, tao dito sa uh, mundo. Ayan. Yun na lang guys ang aking gagawin. Sana nariyan pa rin kayo at na tuloy-tuloy pa rin po ang pagsuporta sa aking YouTube channel. Ayan, uh, sabay-sabay po natin na tunghayan po ang aking mga iba't ibang mga video na aking mga i-upload pa sa inyo. Ayan. Ah, uh, napakarami, napakarami ko po pong uh, mapupuntahan, napakarami pa ko pong uh, ipapaalam kung ano po ang dapat gawin. Ayan yung mga pampuna. Ayan, yun po. Doon na lang po ang aking gagawin, yung mahilig po ako mampuna sa ating mga ating pamahalaan. Yun guys, maraming maraming salamat sa inyo guys. Sana suportahan nyo pa rin po ang aking YouTube channel. And then huwag pong kalilimutan ang pag-subscribe, and then mag-click po kayo ng notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Thank you very much guys.